Isang blessing ang magbigay ng panibagong buhay sa mundo. Sigurado na karamihan sa atin excited kapag ang isang mahal natin sa buhay ay magdadala ng isang supling na babago sa buong pamilya. At ganyan rin naman ang kwento ng babaeng pag-uusapan natin ngayong gabi. Pero bakit parang may kakaiba sa kwento niya? Bakit ang isang simpleng pagbubuntis nito ay magva-viral at pag-uusapan sa buong mundo? Paano niya mapupukaw ang atensyon ng lahat? Panoorin at basahin natin itong mga posts at videos na ipapakita ko sa inyo. Maniniwala ka ba na iisang babae lamang ang mga nasa larawan at footages? Nung una ko itong makita, napatanong ako. Sabi ko, hala teka, ano to? Nagtitrip ba yung mga tao? Pinagtitripan ba nila tong babaeng ito? Ginagamitan ba nila ng filter? Binabash ba nila? Hindi ko rin siya ma-explain at first, and then slowly, I realized na ay hala, siya nga yun. Iisang tao nga lang itong dalawang larawan. Pero hindi ko maiwasan po na magtaka na teka, ano nangyari? Nadisgrasya ba siya? Nasunog ba ng kemikal yung balat niya? Nahawaan ba siya ng kung anong sakit? Lahat na po ata ng teorya sa isip ko, eh mali pala. At ang totoong kasagutan, nagbago ang kanyang itsura dahil mismo sa kanyang pagbubuntis. At ngayong gabi, aalamin natin kung ano itong kanyang kondisyon. Thirdies, especially po sa ating mga mommies dyan, while medyo kakaiba yung ating kwento, naniniwala ako na isa itong kwento na merong mabuting aral, na may kapupulutan, at meron tayong matututunan lahat. Especially yung mga mommies natin. Ang kwento natin ngayong gabi ay The Pregnancy Transformation of @ayyitslala, Before and After. Nag-umpisang madiskubre ng buong mundo ang kakaibang kwentong ito mula sa isang X post at mga TikTok videos ng babaeng may username na si ayyitslala. Sa social media platform na X, nagpost siya ng mga serye ng tweets kung saan pinapakita niya yung before and after ng kanyang mukha.
yung kanyang kutis bago at habang nagbubuntis. Isang importanteng impormasyon na kanyang ibinigay na ang lahat lang po ng ito, no, ay nagpapakita ng lakas ng impact ng pregnancy hormones sa isang babae. Siguro isisingit ko lang din na alam natin na normal ang mga physical changes kapag nabubuntis dahil sa hormonal imbalance. May pregnancy hormones po na tinatawag. Isa-isahin natin yan. Kasi may mga, eto ha, hindi po ako nang-aaway, pero may mga kalalakihan po talaga. Hindi lang lalaki actually, na ang tingin sa mga babae, eh pinababayaan na yung sarili nila dahil nagbuntis sila. While in reality, itong mga physical changes na to, normal to, di ba? Yung sad reality na to dahilan para ang mga kababaihan magkaroon ng postpartum depression, tas didikdikin palalo. Isa-isahin nga natin ha. Una, most obvious, most common po talaga is may changes sa weight. Usually tumataba, di ba? Nag-gain. Merong ilan na nagkakaroon ng mga tigyawat, nagkakaroon ng mga breakouts, may mga ina, no, or nagbubuntis na ina-eyebags na dahil sa sobrang pagod nila. Isa pa sa mga lagi ko nakikita pag pag-uusapan to sa TV is yung nangingitim yung singit at kilikili. Emotionally speaking naman, merong mga nagiging iyakin, ganyan. At itong mga bagay na to, normal to eh. Hindi dapat natin gamitin para ibaba ang isang babae. Kasi, miski po sa atin ha, isang malaking problema yung ginagamit na term na losyang. Ginagamit sa mga babae, lalo na yung after, ay, nanganak na yan, losyang na yan. Ganon, di ba? Na maling-mali. And I think yun yung main point ko kung bakit dinidiscuss din natin itong kwentong ito. Anyway, babalik po tayo kay ayyitslala. Kaya ako nabanggit itong mga physical changes na ito kasi yan yung magiging sentro ng kanyang viral na kwento. Ipagpatuloy natin yung mga posts niya sa X. How it all began. Sabi ni ayyitslala na nag-umpisa raw ang lahat around the second month of her pregnancy. Napansin niya na unti-unti raw siya nagkakaroon ng mga facial acne. Hala, ano itong mga nasa mukha ko? Ba't ang dami? Ngayon, hindi niya pala alam na nung panahon to, eh buntis na pala siya. Yung ibang mga nanay, ito naririnig ko po to, no? Sabi nila, kapag babae, hindi ko alam kung narinig niyo na to, pag babae daw yung anak, nag-glow daw. Pag lalaki daw, hindi, nakahagard daw. Hindi ko alam kung if narinig niyo na yan, pero may mga friends po ako nagsasabi. I think miski nanay ko sinasabi yan eh. Anyway, itong si ayyitslala, kaya ko lang din nabanggit kasi hindi siya nag-glow. So nung nagkaka-acne siya, tinry niya naman daw lahat ng mga skincare, tapos walang nag-work.
Hanggang sa na-realize niya, hala, late na ako dinadatnan. So kinabahan na siya, nagpa-check up siya, at ito yung first time na na-confirm niya na buntis nga siya. Of course, hindi niya pa naman alam at the time kung may kinalaman yun sa pagbubuntis niya. So bukod po sa buntis siya, ano na nga ba yung alam natin tungkol kay ayyitslala? Isa siyang 28 years old na Malaysian na may totoong pangalan na Farah. Okay, siningit ko lang kasi very little is known about her personal life para lang mas makilala natin siya. After malaman ni ayyitslala ang katotohanan sa kanyang sarili, shinare niya yung itong buong experience niya sa internet. Sabi ni ayyitslala, translated na po ito ha, kasi nandun sa original lengguwahe nila yung post. May 17, 2025, sabi niya, gusto ko lang po ibahagi no, or i-share itong pregnancy journey ko. Grateful po ako kasi wala na akong morning sickness mula nung magbuntis po ako. 8 months na po akong buntis, pero yung mukha ko po nag-iba ng 100%. Mula dito, eto na po siya ngayon. Yan na yung before and after. Dinagdag niya pa na PS, if wala po kayong magandang masabi, wala kayong magandang sasabihin, please, wag na lang po kayo mag-reply. And alam naman natin kung gaano ka-hostile ang mga tao sa internet. And I would understand how it would have affected her confidence, di ba? Parang ganun yung nangyari. Kasi sa mga sumunod na tweets pa niya, sabi niya, sabi ko nga sa inyo, hormones lamang po ito. Ayaw niya raw na nakakakita ng mga nagko-comment na mali-mali lang yung mga skincare mo eh. Kung ano yung mga sinasabi ng tao, hindi raw nila matanggap kahit pa ine-educate nila ng tama ang mga tao sa kanyang kondisyon. Kung ano yung gusto nila, yun daw ang totoo. Para baliin niyang very negative na umpisa na yan. No? Pinagpatuloy niya sa pagsabi na kung isa kang bagong ina or kung ikaw ay nakaka-experience ng katulad ko, huwag kang mag-alala. And honestly, yan din yung lesson natin na gusto nating ma-achieve ngayong gabi. Para sa lahat ng mga kababaihan, mga buntis, may planong magbuntis, na normal po ang lahat ng to. Hindi siya bago. At kung may mali dito, yung mga nang-aapi sa inyo yan, yung mga magsasabi sa inyo ng kung ano ng mga salita. Hindi po katapusan ng mundo ang pagbabagong dulot ng pagbubuntis. So bago natin puntahan yung naging healing journey niya po, no, paano niya sinolve lahat ng to? Umayos ba yung itsura niya ulit? Naibalik niya ba yung kinis niya? Gusto ko na talakayin muna natin yung kanyang kondisyon. Hindi po personally shinare ni ayyitslala yung specifics ng kanyang kondisyon. However, meron po mga doktor sa internet, yung mga online personalities ng mga doktor, yung nagbigay liwanag dito. At isa na nga dito ay si Dr. Zachary Rubin. Pinanood niya itong viral video ni ayyitslala. Inumpisahan niya sa pagsabi na, uy, congrats sa'yo, tsaka sa baby mo, sana okay kayong dalawa.
Inumpisahan niya lang din po na ang pagbubuntis daw ay maaaring makaapekto talaga sa napakaraming aspeto ng buhay ng isang babae, particularly sa hormones nito. I think common sense na yan eh. General knowledge na yan. So itong mga hormones na to, maaari raw na mag-iwan ng mga rashes na kagaya ng nasa mukha ni Ayyitslala. Ngayon nag-disclaimer siya. And magdi-disclaimer lang din po ako. Kasi gaya nga po ng nabanggit ko, hindi po nilinaw ni Ayyitslala yung kabuuan ng kondisyon niya. So sabi ni Dr. Rubin, hindi ko po ginagawa ito ha para i-diagnose itong specific na skin condition niya. Binabanggit ko lamang po kasi nasabi niya na nagkaroon siya ng rosacea laser treatment. I-save natin yung rosacea for later ha. Magic word po natin yan ha. So tinuloy ng doktor sa pagsabi na gusto niya raw mag-raise ng awareness. Sabi niya, may tinatawag daw na rosacea fulminans or pyoderma facial, na isang uri raw ng severe rosacea na parang acne pero hindi siya acne. Kadalasan daw na nakakaapekto itong kondisyon na to sa mga nakakabatang kababaihan. At tandaan natin, 28 lang si Ayyitslala. Bigla-bigla na lang daw yan lumalabas. So ganun din yung nangyari kay Ayyitslala. At maaari daw mag-develop lalo na kapag pregnancy. Rare skin condition ito at kadalasang ginagamitan ng antibiotics at steroids. Sa social media, nabanggit din po kasi ni Ayyitslala na gumamit siya ng antibiotics. Mamaya dadaanan natin yan doon sa healing journey niya. So basically, ito yung vague idea natin sa kondisyon niya. So kung meron po sa inyo nakakaranas nito ha, disclaimer lamang po na hindi ito diagnosis. Magpa-check po kayo, hindi po ako doktor. Binabanggit lamang po natin ito for the context of the story. Yan kasi yung mga naging reaksyon ng mga tao sa kanya. So ngayong meron na tayong idea kahit papaano sa kondisyon ni Ayyitslala, sasamahan na natin siya ngayon sa kanyang healing journey. Pinakita niya na day 27 ng kanyang pagbubuntis, dito raw siya nag-umpisa na magkaroon ng facial mga treatment, ganyan, sa UFI Clinic na tinatawag. At ito na nga yung treatment na ginagawa niya, na nabanggit kanina ng doktor na content creator, Fotona Rosacea Laser. Sabi niya, nakakabawas daw ang treatment na ito ng pamumula at saka yung mga flare-ups na tinatawag. Pinakita niya yung bag ng UFI Clinic. Ayan, sa isang picture, yung paper bag. I think nandun sa loob yung mga pamahid niya sa mukha.
Binigyan daw kasi siya ng oral at saka topical antibiotics. Di ba? Nabanggit ko kanina. So parang yun nga yung condition niya. Kasama nito, binigyan din siya ng night cream para mabawasan yung inflammation at ma-manage yung infection. May infection din pala. 1 week versus 21 days ago yung nakalagay dito sa translation, but I think this is after the start of yung days ng kanyang healing journey. 1 week at 21 days. Sabi niya, kung makikita niyo po, umayos naman yung lagay ng mukha ko. However, hindi pa rin, kumbaga, maayos talaga, di ba? As compared doon sa bago siya magbuntis. Before daw pala siya manganak, tinuruan din siya dahil nga sa kondisyon niya kung paano pangalagaan yung kanyang mukha. Pinagamit daw siya ng mga gentle cleanser, ganyan. Given na obvious naman, medyo sensitive yung mukha niya, kaya gentle cleanser talaga yung kailangan. After pregnancy. Alam ko ang katanungan sa isip nyo ngayong lahat, di ba? Permanente na kaya yung nangyari sa kanyang mukha? Eh, syempre, madedepress ka kung maka-experience ka ng ganyan, di ba? So, curious tayo. Maisasalba niya pa kaya yung kanyang dating kinis? Pagkatapos manganak ni Farah, nagbigay siya ng update at mukhang positibo naman yung kanyang update. Kasi marami po sa mga photos at videos online, pinapakita na medyo malayo na po yung kanyang progress simula nang mangyari ito sa kanya. However, hindi pa nga ito tuluyang magaling kaya hanggang ngayon, nakikita ko po na tuloy pa siya sa mga treatments at paghahanap ng mga skin clinics na tumutulong sa kanya na ayusin yung kanyang balat. Pero meron pong isang importanteng karakter ang hindi natin nabanggit dito. At importante itong karakter na to hindi lang para kay Farah, kung hindi sa lahat ng nagbubuntis. May mga nagtatanong daw kasi sa kanya, Farah, kamusta naman yung asawa mo? Anong role niya dito? Supportive ba siya sa naging struggle or journey mo? Sabi niya, alam nyo, hindi ko mai-imagine ang buhay ko na iba ang kasama ko sa panghabang buhay. Ang asawa ko ang naging safe space ko. Dito sa buong pagbubuntis ko, paulit-ulit niya po akong nire-remind na ang ganda-ganda ko, na ang tapang-tapang ko, at na merong nagmamahal sa akin kahit ano pa ang mangyari sa itsura ko. Lahat ng check-ups ko, kasama siya. Lahat ng cravings ko, kahit gaano pa ka-weird yung cravings ko, binibigay niya, pinupuntahan niya. Itong pagmamahal na ibinibigay sa kanya ng asawa niya sa isang napakahirap na parte ng buhay niya, ang nagbigay sa kanya ng lakas para maramdaman niya na, ay, kayang-kaya ko to, na manageable lahat. Hinding-hindi niya raw malilimutan kung paano siya inalalayan, no? Inalagaan. Hindi lang siya, pati yung baby niya. Kahit pa nung bago pa lang siya manganak, diba?
Boys, makinig po kayo lahat. Ang pregnancy stage ng isang babae ang magdedetermine kung ano ang tingin sa inyo ng mga babae bilang isang asawa. Kung ano po yung ipapakita nyo dyan, core memory na nila yan. Kahit anong delete mo sa utak nila, hindi na matatanggal yan. Hindi na mawawala yan hanggang sa mamatay sila. Totoo yan. Kaya ayusin ninyo. So kung nahihirapan kayo, 100% po na ulit pa dito sa mga asawa niyong buntis. Idagdag mo pa yung mismong araw ng panganganak kung saan dadaan sila sa napakatinding sakit para iluwal yung anak na sa inyong dalawa. Di ba? Pero siya lang yung nagsasuffer. Ang babae ang magdadala ng sakit for 3 people. Ikaw, siya, at ang anak mo. Alam niyo kung babad po kayo dito sa channel ko, I think ilang issues na po, controversies na yung na-discuss natin regarding mga lalaki na walang kwenta. Ganon. Pasensya na po sa term. Na binabasura ang babae habang at pagkatapos magbuntis. At Diyos ko, alam ko na maraming ina dito ang nanunood sa atin na habang pinakikinggan tong sinasabi ko at sinasabi ni Farah tungkol sa asawa niya, eh, alam ko napapanood na lang at nagsasabi na lang ng sana all. Ganyan yung asawa. Hindi ko na po isu-sugarcoat. Dapat lang na marinig ito ng mga kalalakihan. Siyempre. But more importantly, ang mga kababaihan po na dumadaan dito. Hindi ko kayo syempre mapapayuhan ng tama. Hindi naman ako babae. Hindi ko naman na-experience o ma-experience ang pagbubuntis. But I do hope that by covering this story, eh matulungan ko kayo na mag-prepare or kahit papano may matutunan tayong lahat. Hindi lang kayo, ako din. Kaya nga, ibinabaon na dapat natin yung salitang losyang na nagbababa sa mga kababaihan, na, lalo na yung mga bagong panganak. Losyang talaga yung sinasabi nila eh. 2025 na! Siyempre, Diyos ko, naranasan rin ni Farah yung mga komentong ito sa social media at dahil dito ay nagbigay siya ng huling mensahe. Sabi niya, ito na po ang huling video ko kung saan i-address ko to. Binabas kasi siya eh, filter daw siya, ganun-ganun daw eh. Wala akong dapat i-explain kahit kanino. Sabi niya, matapang. Pero ang katotohanan, syempre, eh, nakakaapekto po ito sa aking mental health. Ang dami kasi sa mga tao yung nagdi-dismiss kung ano yung nagagawa ng hormone sa katawan ng isang babae during pregnancy. Akala mo naman sila yung nagbubuntis, di ba? Sabi niya, yung epekto raw nito sa katawan, sa balat, at sa emosyon, lahat yan meron. Sabi niya, opo, meron po akong acne scars. Opo, may texture ang balat ko, magaspang. Isa lang ang dahilan niya. At ito po ay dahil tao lamang po ako.
Hindi po ako Barbie doll. Ang totoong balat ng tao po, pag hinawakan mo may texture. Ang mga tao, lahat dumadaan sa pagbabago. Bakit po ba obsessed na obsessed kayo makita ako ng walang filters? Eto lang naman po ako. Tao lang, okay. Okay lang ang makaramdam ng insecurity. Hindi po ibig sabihin nito na tinatago ko yung sarili ko. Hindi po binabago ng filters kung sino ako. Kinikinis lang nito yung mga bagay na ini-exaggerate ng camera. Okay? Ako po ito at ito ang katotohanan ko. Ang weird lang kasi, di ba? Alam mo na nga na may condition yung tao. Bakit mo pa tatanungin kung bakit ka nag-filter? Alangan naman dagdagan niya pa, di ba? Pa-photoshop niya pa. O dagdagan mo pa ng acne para masaya. Imposible naman yun, di ba? Lahat naman tayo gustong presenta. Miski ako eh. Bago ako mag-film, nagliligo ako. Nagpapahid ako ng aking itsura. Eh, maybe hindi ako perfect. But lahat naman tayo gusto na presentable tayo, di ba? At ganun lang din siya. Kaya siya nagfi-filter. So ayun, sa kabila ng napakatinding panghuhusga sa pisikal na kaanyuan ni Farah, mas marami pa rin yung naantig sa kanyang kwento at nagpapadala sa kanya ng mga encouraging messages. Marami sa kanila, pinupuri ang tibay ng loob nitong humarap sa mga taong mapanghusga. Pinupuri rin nila ang bawat inang dumadaan sa ganitong klase ng bagay. Mga ina na pangit na pangit na sa sarili, mga ina na napanghihinaan na ng loob, pero lumalaban pa rin para sa kanilang ipapanganak na supling. Minsan, hindi natin nakikita sa labas yung bigat na dinadala ng isang ina. Pero ramdam po nila ito, no, araw-araw. At kapag dumating na yung postpartum depression na tinatawag, hindi sapat yung sabihin lang natin na kaya mo yan, wala lang yan, ginarte ka lang eh. Kailangan meron tayong pag-unawa, meron tayong pasensya even, and suporta, no, mula sa pamilya ng nagbubuntis, mga kaibigan, and even the community. Dahil sa huli po, ang pag-aalaga natin sa inang ito ay ang pag-aalaga rin natin sa bagong buhay na kanyang isinisilang. Ito po yung question of the day natin ha. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. At follow niyo rin po ako sa aking TikTok at aking Instagram. Ito yung tanong ko. Ano ang naging experience mo sa pagbubuntis? Or kung may kakilala ka no, na nagbuntis, i-share mo yung nakita mo sa kanya. At masasabi mo ba, kung ikaw yung nagbuntis ha, na nakakuha ka ng sapat na suporta para pagdaanan ang lahat ng pagbabago sa iyong katawan? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.